Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, mabilis na update lang tayo para ngayong araw. So yung ginawa po natin ngayon is uh, nagsimula na po tayo rito mag-layout ng mga poste para sa ating uh, project. So ilan yung uh, naitayo natin ngayong araw? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So limang uh, poste po yung nai-layout natin ngayong araw. Then uh, isa pa rito. So yung ginawa natin, ayan, so yung poste mga master, Uh, bali dinugtungan na natin. So ganyan, ganito na lang guys, uh, kataas yung ating uh, poste. So five meters po. Okay, so napakataas. Then uh, by tomorrow, so gagawin natin ay continuation pa rin tayo ng uh, pag-layout ng mga poste. So ikakasan na natin dito, uh, bali uh, tracing uh, poste yan. So yung uh, target date po ng uh, buhos natin is uh, Friday po. Okay. Kasi uh, by tomorrow, kung ano, isa tapos, tapos na po ito. Ng mga master, so dito naman sa kabila, yung dalawa nating uh, poste nilayout kanina. So okay na rin, isa. Tsaka ito yung uh, dalawa. So nakalib, ano yan guys, uh, nakahulog na yan. So hindi na daw uh, pwedeng uh, magalaw yan. Then uh, diretso buhos na. So ginawa namin kanina, isa nilaglag natin yung uh, parilya. And then uh, nilagyan po natin siya ng spacer. Okay, so para hindi lumapat yung ating parilya sa mismong graba natin. Uh, so masama pa rin pakiramdam natin at tayo inuubo. And then na dito, so yung mga poste naman natin mga master ay uh, tapos na. Tsaka yung uh, parilya natin. So tapos na assemble. Then yung mga poste rito kanina, so tapos nang assemblein. So nilagyan natin siya ng takip. Then uh, dumating na rin kanina yung ating uh, semento na pauna. So yung estimated na maubos natin dito ng uh, semento, isa baka kumain po tayo rito ng uh, seventy bags of cement. So kada isang uh, poste, isa meron tayong uh, limang sakong semento. Okay, so ma ano, marami. Uh, bali ang mixing ratio lang naman natin dito isa one two three. So isang uh, semento, dalawang uh, buhangin, tsaka tatlong uh, graba. So one two three. Okay, so seventy bags of cement yung uh, estimated na maubos po natin dito sa ating uh, mismong uh, magiging uh, puting. Okay, so yun lang muna mga master. So update update na lang tayo sa mga susunod na araw. Alright.